Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can tell.
Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, may ipa-farm visit tayo ngayon dito sa Carcar. Liburon, Carcar. Pero for the meantime, kain muna tayo guys. Sa'yo mo, Fred. Ay, ah, good morning. Ako kani, Osani. O usa ka pansit. Yun. Nay mais? Wala. Sa'yo mo, Fred. Kani sad. Ah, duhaan na lang ani.
O katong puso. Right. Kain muna tayo guys. Kaigop. Kami lang dalawa ngayon guys. Wala sila Sir Pippen at saka si Tit Boy. Tara, tara.
Sir?
Karasad nga pansit og puso. Heart. So, yan guys. Kain muna tayo. So ito guys, ito yung kakainin natin ngayon sa umaga. Uh, bami. Puso ng saging at sabaw ng ano, buto ng baboy. Yun din. Fred. Kami Fred. Kain. Siyempre guys, hindi mawawala ang sili. Wow. Guys, let's eat. Kain muna tayo. Eto guys, papasok na tayo. Dito yung last time na gano'n guys, oh. Yung may nag sila Chay Chay ba, Game Farm, sila Engineer Ami Lauron, yung nagpa motocross motocross. So dito tayo, pasok tayo dito guys. Sundan natin yung Hilux. Yun. Inaayos pala dito ang karsada mga kakugi. Sundan lang natin to. Yun. By the way guys, mga kakugi, andito tayo sa Liboron. Liboron, Carcar City, Cebu. Yun. Ibisitahin natin yung manukan ni Boss Frank. Yan. Frank Flores. Yan. Pasok tayo dito guys. Tingnan nyo. Pangako. Right. Here we are.
Pa-straight, boss! Alright. Baba na tayo mga kakugi. Dalhang drone, Fred. <clears throat> Morning!
Morning. Kumusta? Kumusta biyahe?
Guys, si Boss Frank. <laughs> Okay ra, boss.
Okay.
<laughs> Okay.
<laughs> Ay, kumusta biyahe?
Okay lang.
Kamura?
Kamera dalawa, boss. Ayun.
So lang, okay ka na. Ito'y kami.
Ah, ito ito. <laughs>
Ah.
Loh. Oh. Dogi, dogi. Tapang, oh. <laughs> Eh, eh, na, boss.
Kaya garay. Ah, sige.
Pasok tayo, guys. Inyo kinibalay, boss.
Oh, dire mi kapuyo.
Dili kakapuyo.
Oh. Nga.
Yan, mga kakugi.
Dire ato ang kuan.
Ito, guys. Andito na tayo.
Good morning.
Liburon. Li Liburon, Carcar City, Cebu.
Liburon, no. Carcar City, Cebu. Uh,
By the way, guys, nakilala natin si Boss Frank dahil kay ano, Boss Kim.
Skim.
Boss Kim, shout out sa inyo dyan.
Thank you, Boss Kim.
<laughs>
Commando.
Commando Game Farm. By the way, boss, anong pangalan ng farm natin?
Ah, uh, KabKad Sugbo Game Farm, idol.
Kab KabKad.
KabKad Sugbo Game Farm.
Yan, KabKad Sugbo Game Farm. Yun, mga kakugi. So, andito tayo ngayon sa bahay ni Boss, dito sa Liburon, Carcar City, Cebu. Yan. Guys, ito makikita natin ngayon. Ito yung mga incubators na. Dito tayo umpisa sa incubators.
Yes.
<laughs> Kasi nandito.
Yes, idol.
Ito, boss, ano to? Hatcher na.
Ah, uh, kuha ni siya, uh, combo ni combo.
Ah, sitter. Ah, combo ni.
Oo.
Unsa yung mga kapasitihan ni mga incubators, boss?
Kani siya two twenty, ah, uh, two twenty, one ten, ya kani one eighty, one ten.
Combo Japon.
Tapos oh, combo Japan kani may oh, hatcher ni siya niya kato siya.
Eh, Montes naman eh. Sitter.
Uh, kani five hundred four niya.
Pala kapasita.
five hundred four.
five hundred four pa kaya.
Uh,
five hundred four. By the way, matanong ko, boss. Ah, uh, ilan ba ang ma-produce natin every year?
every year, uh, ika third season ko pa ngayon, idol. Uh, sa first season, konti lang, mga nasa one hundred fifty.
Mm-mm.
Second season, nag-double ako, mga three hundred. So ngayon, expected nasa six hundred to seven hundred.
six hundred to seven hundred.
Uh,
Nako, makonsider na natin si boss, guys, ngayon sa kanyang third season as para large scale na.
large scale na. So, uh,
Uh, large scale breeder. Yan. Nag- nag-umpisa sa small, nag-medium, ngayon nag-large scale breeder na.
magastos na. Oo.
Boss, balita ko kay kano, kay Boss Kim.
Maganda daw yung mga ano mo, mga palahi mo dito.
Yes, idol. Mga palay. Ah, sakto lang mga
Ano ba mga mga bloodlines ang na, ginagamit mo ngayon, boss?
ang ginagamit ko ngayon yung baseline ko sa gray, ah, U N T pa rin. Uh, same sa kanya, okay, kasi magkaibigan din kami ni Mike.
U N T pa rin. Oo. Mm-mm.
Tapos sa uh, sa pang-commercial ko, kumuha ko kay Renren Lacson, yung yung kababata kapatid ni kuan ni Boss Joel.
Oh! Ni Boss Joel, ya, tama.
Oh, Boss Junjun, oh.
Mm.
Tapos kumuha ko kay ano, uh, sa satellite ni N J Biason yung sweater white legs.
Mm, uh, super white legs niya, S W L.
Sweater, oh, sweater white legs niya.
Mm.
Tapos kay Sir Nene Abelio yung possum sweater two two six.
two two six. Nako.
Mm.
Heavy. Heavy ang mga bloodlines ito, mga kakugi. Mamaya, pasyalan natin, titingnan-tingnan natin yon. Yung mga... Guys, si Boss Frank pala, mga kakugi, ah, kababata, classmate ni Boss Renren Lacson.
Oo, oh, oh, kumpare na ko si Renren.
<laughs> Taga Bacolod ka rin, boss.
<laughs> Oh, taga Bacolod jud ako.
Ah, laking Bacolod ka talaga.
Laking Bacolod jud ko.
Ayun.
Uh,
Kaya pala yung accent ni boss, guys, hindi accent ng mga taga Carcar.
<laughs> oo.
<laughs> Kasi taga Bacolod pala siya. Ba't ka napunta dito sa Carcar, boss?
Ah, dito ako nag ano, nag-business.
Ah, business.
Oo.
Ano bang business mo ngayon, boss?
Mga ano lang, ah, pharmacy.
Pharmacy?
Oo, pharmacy. Ng mga gamot.
Ay, mga gamot. Doktor ka, boss?
Oo, mga gamot. Hindi lang, hindi. Wala lang ako na medrep ko sa una, kung nag-start ko medrep.
Wala. Ah, medrep.
Oo.
Tapos, medrep,
<laughs> Nagmanukan, no.
nagmanukan, tapos nag-umpisa sa, siguro nag-umpisa sa hobby, naging small scale, nagbe-breeding.
Oo. Oo, um.
Ngayon, ngayon guys, large scale na ngayon. Ang anong mga bloodline ang nakuha mo kay Lacson, boss?
Sweater Boston.
Yung Sweater Boston.
Oo, mao ra gyud na, wala ko kakuha lain.
Mm.
Oo.
So itong Sweater Boston mo, ito yung kinukross mo sa U N T ni Boss Michael.
Hindi, ah, kinocross ko rin sa sweater ni ano, nakalimutan ko i-mention si yung material ni galing kay J B L and Sons. Ah, kaibigan ko si Johnny Laureño at saka si Tito Joe Laureño.
Oo.
Kumuha din ako sa kanila ng Raptor sweater. Tapos sa kay, kilala mo ba si ano, idol, si uh, Cap Joffrey Ditching sa Victorias?
Hindi pa. Nako, yan ang isa sa mga gusto nating bisitahin guys, yung mga ditsing.
Oh, ah, na, nakilala siya sa Victorias Whites.
Nako. Victoria's White. Ayun.
Oh, pero yung mga material niya ng mga sweaters, mga galing din kay Red Game Farm.
Okay. Oh, sa red.
So, naka-acquire ako sa kanya. So, yun yung kinocross ko sa sweater Boston ni Renren.
Mm. Rin rin. Tapos, kumusta naman yung resulta nun, boss? Maganda ba? May, nagmi-make ba?
Maganda ang resulta kaya, oo, oh, nag maganda.
Nako, guys, mga kakugi.
Oh.
Yan yung ano, ah, mini-maintain ko ngayon sa kat pangatlong season ko.
Hindi mo binago ang pangalan nun.
Ay hindi pa, ah
Uh, so, ang gawa mo lang, uh, uh, Sweater Boston cross to yung uh, Victoria's White niya na.
Oo, yung five K sweater ni five K sweater, wala ako hindi ako oh, wala hindi ako kumuha ng ano.
five K, wala pang Victoria's White. five K sweater ni uh, Ditching.
Ren ah, ni Cap, oo, Joffrey Ditching.
Uh, Ditching. Ayun. So guys, every time magpa-farm visit tayo mga kakugi, nakikita natin, nalalaman natin na pagaling na pagaling yung mga breeding.
Oo.
No? Kasi guys, kung mag-rely lang tayo sa natutunan natin, yung mga old, parang na-stagnant na tayo, no?
Oo. Mm.
Ngayon, pwede pala pang cross-cross yan guys. Tapos may resulta naman. Hopefully, maririnig natin, Frank Flores, solo champ.
<laughs> Ah, sana, sana.
Sana.
Kaso di di pa ako nag, ah, ano ma ma minsan lang ako naglalaban. Ngayon lang ako nag-start naglaban na February.
February lang.
Oo, before Oo, benta, benta.
So more on ano ka, sa breeding muna. Tapos for sale.
Oo, for sale, for sale lang.
Yeah. Ah, anyway.
Ngayon na nauso yung ano, yung offline betting, yun na uh, maka-afford na tayo ng maliit na pot, malaking premyo.
Oh, <laughs> yun ang maganda.
Kaya yun, dun ako sumasali.
Oo, ano lang talaga. Ah, smart lang ba?
Oo, kasi mahirap.
Smart lang talaga. Dito sa pag dito sa pagmamanok, boss, marami akong napuntahan. Pag hindi ka smart dito, bankrupt.
Bankrupt. Ako galing na ako diyan, galing na ako na bankrupt sa manok, oo, galing sa manok.
<laughs> Galing sa manok. Eh, na nabanggit mo kanina, huminto ka sa pagmamanok.
Oo, huminto ako, ah, oo yun yung dahilan, ah, from two thousand fourteen hanggang two thousand one, hindi na ako nagmanok.
Yun ba yung dahilan?
Nag-start ako two thousand nine.
Hmm. Mm.
Tapos ayun, ah, sa sumasali, laging sumasali. Kahit kahit hindi naman ako pumupusta ng malaki, pero yung income hindi hindi gano'n kalaki.
Oo.
Mahirap pa rin i-sustain yung ano, yung breeding.
Tama, tama. Oo.
Mas magastos yung breeding compare sa pagbili ng materyales.
Correct, correct.
Oo, para sa akin 'pag hindi mo pa 'pag hindi pa kaya bumili ng materyales
Ipon lang muna.
ipon lang muna, oo.
Tama yun. Dati pala guys, si boss nalulong din. Hindi niya <laughs> nagamit masyado yung pera mo sa breeding.
Yung utak.
<laughs> Na, na doon nagamit sa sugal.
<laughs> Yung oo nga, kahit pakonti-konti pero alam niyo naman yung sugal.
Kahit pa konti-konti, pag na, nabuo yun, malaki na yun.
Oo, oo.
Kaya nahinto si boss hanggang bumalik siya, anong taon na?
Two thousand one nag, ah, start ako two thousand one.
Ah,
Kumuha ako ng mga day old kay Ah, Michael Espinosa yung mga U N T.
Ah, two thousand one or two twenty-one?
Ah, twenty twenty-one. Ah, sorry, sorry.
twenty twenty-one. twenty twenty-one kasi mat- nag-umpisa ka two thousand nine, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> So twenty twenty-one, nag-umpisa ka kay Boss Mike.
Oo, mga day old muna.
Ayan.
Oo.
Tapos, nung makakuha ka, eh,
Kaya kinip ko yung mga ano, yung mga grays, yun.
yun. Tapos kay Boss Renren, ako,
Oh, after a year, kumuha ako ng sweater Boston. Try.
paborito ni Boss Joel, nila Boss Renren yung mga chicharon.
Chicharon, no.
<laughs>
Kada, kada uwi na ako sa Bacolod, nagdadala talaga ako ng mga chicharon.
Chicharon talaga. Tsaka ano, uh, nguyong sa Cebu.
<laughs> Yung oh, isa yan.
<laughs> Talagang hinahanap yan ni Boss Joel.
Doon sa Guadalupe.
So Guadalupe, nguyong, la Boss Junjun.
<laughs> Oo.
Yun, yun ang mga ano guys. Kaya pag maano kami doon, may, may, may dala kaming konting pera, bibili talaga kami ng nguyong.
Mm.
Masarap yung nguyong.
Oo, masarap.
So yun guys. Pasyal-pasyal muna tayo sa area dito guys ha. Maliit lang to, pero tingnan nyo mga kakugi.
Liit lang to. Uh,
Maliit pero napakaganda sa mata. Kita nyo ba yan guys ha? Tingnan nyo. one thousand square meters lang daw to, sabi, more or less. Pero masarap sa mata tingnan. Boss, kayo, kayo na nagtanim itong bilaka to, boss, no?
oh. Oo, oh, Bilaka.
Bilaka?
Oo.
Oh, yun. Tanim na ni boss to guys, oh. Siguro nasa mga five years old na to.
Oh, five years old.
Ayun. Oh, tingnan nyo ha. Align, <laughs> align. Gilinsahan gini guys, oh, para malinya. Ang ganda tingnan. Mas ilang ilang heads ang nandito ngayon?
Nasa seventy heads.
seventy.
Oo.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Hilirang hilirang. Sarap tingnan talaga. Tapos may mga square pens na nandun para sa mga ano yan?
Babae.
Babae, no? Priming.
Oo, kasi ano ko eh, ah, battery cage ako, tapos pa, after ko ma, after ko sila gamitin, pahinga o refresh muna sa ano.
Refresh. Oh, refresh na sila. Oh. Yun.
Uh, ngayon refresh, uh, uh, siguro mga April fifteen, balik na naman ulit sa battery cage, uh, para off season.
Gamit na. Sa battery cage. Mm. Napakaganda talaga guys, tingnan nyo. Two months from now, pwede nang makain to. <laughs> Two months from now.
Marami na, marami na kami na harvest na ano ng mga oh, mga bilaka, mga
Mga bilaka. Ganda, ganda. Mas, mas, mas sa mata guys ha. Di ba Fred? Oh, dito. Oh. Alam nyo mga kogi, kahit maliit lang yung area natin, basta malinis, tsaka arrange na arrange, maganda man tingnan.
mm.
Diba? Diba? Ito, matagal mo ng lupa to dito, boss.
Hindi, ah, ano la ano lang 'to, ah, inuupahan ko lang 'to.
Ah, nag-rent ka dito.
Nag-rent lang.
Magkano ang renta nitong one thousand?
Mura lang, ah, that time kasi pandemic tapos hindi naman ginagamit ng may-ari yung lupa. Pinaupahan sa akin ng six thousand a year.
A year, oo.
Oo, tapos kung ano yung tinayo ko dito, hindi ko na rin makukuha.
Hmm.
Oo, yung bahay oo, ako na, oo.
Yung bahay, ikaw na nagtayo na yan.
Pero mura lang naman kasi yung ano, yung
Yun nga, yun nga. six thousand a year.
yung upa.
Nasa pa, more or less five hundred lang. Monthly. Di ba?
Oo, gano'n.
Pero maganda. Magandang ano.
Ah, ten years ang contract namin dito. So, nasa five years na ako ngayon.
ten? Oh, ten years contract.
Boss, lahat ng mga manok na nandito ngayon naka-cord, benta for sale?
Oh, for sale lahat, ah, idol.
Oh, dito pa lang, one sa one thousand <laughs> square meters na area guys, sold out na ako. <laughs> Daming mga, mga daming gwapo. May na-snipe ako doon guys, oh. Yung Devil's Comb na para alimbuyugin.
Oo.
No? Ano yun boss? Uh, straight breed yun na ano?
Ay, hindi, bali yung yung ginamit ko na Devil's Comb, yung broodcock lang na U N T.
Devil's Comb? Ah, U N T.
Oh, tapos na-cross ko sa mga blacks na ano yan, ah, hindi hindi Devil's Comb, kaya merong lumabas na P-comb, meron din oh, lambuhon.
Ah, lambuhon. Hmm. So, yung mga inahin yan boss, galing Bacolod rin.
Hindi, ah, kay ano din, kay mga cross ko rin na mga blacks ni Mike pa rin, oh.
Mike pa rin. Ah, Grace pa rin.
Grace pa rin, pero may mga may mga crosses na na ano na mga bulik, gano'n.
Ah, kaya pala lambuhon.
Oo.
So, heavy ang Grace.
Heavy ang Grace, oo.
Ako guys, pwede pang material.
Pwede pang material. Kaya ga- ganun din yung gagawin ko na next na ngayong off season.
Magaling, magaling.
Bale yung mga mga Devil's Comb na mga lambuhon na mga hens, brood hens, ibabalik ko sa parents, ah, sa broodcock na Devil's Comb para masu- masulit talaga yung mga no, Devil's Comb.
Mm. Mm. Sulit na Devil's Comb. Alam nyo guys, uh, bihira lang kasi yung mga Devil's Comb eh.
Bihira lang.
The usual na makikita natin guys ng mga palong ng manok, P-comb at saka yung straight comb. Yung Devil's Comb, uh, bihira lang yan.
Mm.
Mayroon din ako nakita one time, rose comb. Parang rose.
Oo.
Pero sa Peruvian naman yun.
Sa Peruvian, mm.
Mm. Shout out kay Boss Romy Tancinco, Romeo Tancinco, R J T five, Gladi- Cockdiators Game Farm. Tsaka kay Boss Jason Cabrilles. Doon ko nakita rose comb naman.
Mm.
Yung Devil's Comb parang gumana lang, parang corona no.
Oo, oo.
Yung rose comb talaga parang rose.
Oo, kita ko.
Yung oh, yung ganun talaga. Nako, maganda. Ba, kahit tatanda na yon, hindi mo aalisin yung comb niya.
Hindi ko na alisin siguro. Oh, pag sobrang laki na yung mga ganun eh.
Mm.
Yun siguro, oh, tumba na.
So pag na, natumba.
Natanggal na.
Guys, ito guys. Lahat ng Devil's Comb dito, siguro sabi ni boss ninety percent winning line.
Oh, winning line.
Kuha tayo niyan guys. Not now. Ipon pa tayo eh. Sabi ni boss, mag-ipon na muna tayo. <laughs> Baka next balik. Kasi focus tayo sa pagbablog guys dito sa South area. Kasi may gagawin tayong paderby sa KaKugi sa Southwestern.
Hmm.
I-held natin sa Moalboal.
Moalboal, ah, okay.
Mm, kay Boss Ronald.
Hindi pa ako naka, ano dyan, naka-try.
Hindi ka pa nakatry dyan?
Baka sa promotion mo makatry na ako.
Nako! Full show! Devil's Comb! I-invite.
Ano yan, ano, next year? Stag?
Hindi, ngayon.
Stag, ah.
Ngayong, ngayong June. God willing.
Ay, ah, wala, wala pa.
Kung makakuha tayo ng Cax, boss.
Cox, Cox yan, di ba?
Cax.
Wala pa, wala pa tayong Cox.
Nako.
<laughs> Start pa lang, oh.
Ah, manood na tayo dun. Mm. Kasi i-invite din natin si ano niyan, Boss Mike Espinosa.
Oo.
Kasi maraming mga U N T Greys dito sa South.
Oo, oo, marami.
Grabe, sikat na sikat si ano dito. Si Boss Mike.
Straight com.
Straight com to na U N T.
Okay, ano na to, kay, iniram ko kay Jade Cass kasi binili ko sa, ah, binili niya sa akin.
Ah, kay Jude Castro ni. Mm.
Sabi ko gusto ko mag-breed ulit ng mga U N T na straight com. Pwede ko ba hiramin yung nabili mo? <laughs> U N T din to.
<laughs>
Oo, oh, kay Mike to eh.
U N T Broadcast.